Sa kainit karon sang panahon, pati ang mga rescue sa mga shelters diri sa siyudad sang Bacolod ang nagakawad-an naman sang supply sang tubig. Pero sa bulig sa mga netizen kag mga kasubong nga mga animal welfare group, natigayon nga natukod ang isa ka deep well nga magasabat sang uhaw sa mga na-rescue nga layaw. Ang ini nga storya sa sining episode sang Baganihan. Nagakalaya na ang mga pananom sa nabukid sang Barangay Granada kag Alangilan tungod sang mainit nga panahon. Halos nagamala na ang mga sapa nga masami ginakuhaan sang supply sang tubig sa mga pumuluyo. Pero indi lang mga konsumidor ang nagaantos karon sa pagninit sang supply sang tubig. Pati mga gina-rescue nga mga ido kag kuring sa mga pet shelters ang ginauhaw naman tuga sa mainit nga panahon. Masami nagabiyahe pa sang pila ka kilometro ang mga katapo sang Back Project P H para makapanag-ob sang tubig nga magamit sa shelter diri sa Barangay Granada.
Muna eh, nang kada kada morning ga panag-ob kami, tapos ang gabi panag-ob naman para lang makainom sila tubig. Ang lain niya ang ano, paninlo namon, routine, ligo, subong limited gid kayo. Kina-priority namon isang i- ano nila, tubig na imnon. Kag ang pagkaon, maluto kami.
Istorya ni Christopher John Bertol, manager sang Back Shelter, ginapasulabi nila nga maamligan ang ikaayong lawas sa mga rescue ugaling indi malikawan nga may pila na ka mga ido kag kuring ang nagkalamatay sa shelter tuga sang mainit nga panahon. Kabahin sa nagtaliwan ang kuring nga si Lakawon, nga isa man sa mga na-rescue sang grupo sa Lakawon Island sang nagligad nga tuig.
Last February.
Amo man itong init man.
Hmm, sugod-sugod na to. Maigo siya sang viral infection. Kasi Lakawon medyo sensitive naman siya.
Bagay, ito ano na to, two week na siya.
Weak na siya, tapos may igo siya di sang ininit na third degree na gito yung paso ya diyo.
Ang dedikasyon sang Animal Welfare Group nga masalbar ang mga rescue sa shelter ang nagduso sa ila nga magpatigayon sang donation drive paagi sa social media. Halin sang Pebrero, natigayon sila nga nakatipon sang pondo gikan sa donasyon sang mga netizens. Gani sa nagligad nga semana, natigayon nga nasuguran ang construction sang deep well nga ginalauman mangin operational sa madason nga semana.
Hindi na hindi na yawan ang mga, hindi na kami mangita mga il- ilimnon sang kuring, ilimnon namon di magluto kami. Ano lang nang di ka bala manag-ob na. So ara ah, oo, ara na siya bala. Maka-install kami gripo, accessible sa mga ido, pwede ka nakapainom sila, magpaligo ka, dasig lang.
Sang nagligad nga inadlaw, nagbisita man sa shelter ang katapo sang Pawssion Project dala ang drum nga pwede magamit bulutangan sang water supply pati na dugang nga pagkaon sa mga ido kag kuring. Nahangpan ni Malu Perez, founder sang Pawssion Project, ang sitwasyon sang shelter bangod kasubong sang Back Project, nagpatukod man sila sang bago nga deep well sang magwad-an man sang water supply ang ilang nga shelter. Ang Back Project P H pila lang sa mga animal welfare rights group sa Bacolod nga natukod sang twenty eighteen. Sang nagligad lang nga tuig sa nasuguran nila ang rescue shelter sa Barangay Granada, kung diin matawhay nga nagapuyo ang kapin sesenta ka mga rescue nga ido, dugang diri ang malapit kwarenta ka mga kuring. Kalabanan sa mga rescue ang bukas para sa adoption. Sa pagpanguna sang Pinay immigrant nga nabase sa Germany nga si Connie, nangin misyon sa mga volunteers sang Back Project ang mapasiguro nga may balay nga mapasilungan ang mga layaw nga masami nagakapabay-an sa dalan.
Grabe gid ya, ano mo sa self mo kay syempre nabuligan mo sila from ano eh ng area na wasak-wasak na gid sa mga tsura nila, piang. So kita mo subong ara na sila for adoption na.
Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada semana.